Good morning, guys. Karong adlaw diay guys, nanginlo diay ko diri sa akoang garden, no. Kay ako ni siyang usban og tanom og batong kay katong una na akong gitanom ani guys, nangamatay man gud to kay na-sprayhan nako og pangsagbot maong namatay siya. Wala pod ko nag-expect nga pangsagbot diay to ang gigamit nako nga sprayer, maong nangamatay to siya. Pag human nako didto og kuan guys, pag human nako sa guna, ako na lang pud ning gipamutol ning mga madre cacao diri nga makalandong sa tanom nako, no. Ako ni siyang gipangtanom, tas ang mga kahoy ani ako na lang pong gihipos kay puhon ug motubo na akong mga tanom naa na ko'y pangharog para dili na ko magtagbog pangita kung sa asa ko mangita aning pangharog sa akoang mga batong, no. Pag human nako kuha guys, pag human na pud nako hipos, ako na pod siyang gi pangbutang sa kilid ang mga harog para puhon sayon na lang nako kuhaon. Pag human tap nako kuhag harog guys, niuli pa ko ani nga time kay magkuha ko sa kuan sa seedling kay ako man gibilin kay akong plano ha udto na nako ni siya gitanom. Mao pag human nako uli, nadala na nako ang kuan seedling, ako na siyang gisugdan og tanom. Dugay-dugay pud ni nako siya nahuman og tanom guys kay gagmay kaayo, tas sakit pud kay akong hawak ani kay taas-taas man pud ning linyaha akong gitanuman. Kilid ra pud ni siya sa sapa nako gitanom guys ang akoang batong kay duol ra siya og tubig.